Okay, good morning. Tayo ngayon sa venue. Ayos natin yung mga napapansin. Good morning, good morning. Nandito tayo. Nandito po tayo sa venue. Lininis na natin yung mga natitira pang ano. Iyon po yung sana, no?
Pinaghiwa-hiwalay pa.
Oo nga po, pinaghihiwangan ko. <laughs> Sasama-sama yung ano eh. Kaya sabi ko lahat na.
Yung pa doon.
Ayan. So, naayos po natin yung ano. Gawa yung mga upuan po ay nagkahiwa-hiwalay. Sama-sama na yung ano, City Hall at sa church. So, pinipili po namin. Ayan po yung mga caretaker nandito. Kasama po namin ngayon. Kasama ko po ngayon dito. Ayan.
Hindi siguro, hindi sabay-sabay na dumating yung mga tao eh.
So, ayan po. Naayos po natin muli. Kailangan po kasi maging clear tayo dito. Ayan. So, binalikan natin yung venue para po maging good shot tayo dito. So, ayan. So, good morning. Kailangan natin kumilos, gumawa. Ayusan natin sapagkat nandito po yung mga caretaker. Na nandito po sila, mga taong simbahan. So, chine-check natin yung mga upuan.